What if may libreng baon ang lahat ng mag-aaral, isang masaganang tanghalian, walang nagugutom, walang nag-aalalang magulang? Ano kaya ang mangyayari kung may libreng baon ang bawat mag-aaral? Hindi lahat ng mag-aaral ay may sapat na baon sa eskuwela. Ang ilan, tinitiis ang gutom upang makapag-aral. Ang iba, lumiliban na lang. Pero paano kung lahat ng estudyante ay may masustansyang baon? Paano kung wala nang dapat mag-alala kung saan kukuha ng pagkain sa eskwela? Sa programang ito, masigla ang bawat estudyante. Masaya silang natututo, mas malakas ang kanilang resistensya, at mas lumalawak ang kanilang pangarap. Isang simpleng hakbang, pero malaki ang magiging epekto. Ang libreng baon ay hindi lang pagkain. Ito ay isang pag-asa para sa mas maliwanag na kinabukasan.